kalipunan na uh, siyempre nalulungkot tayo uh, masyadong uh, malaki yung uh, damage na ginawa ng mga I don't think rally is tayo mga yun because uh, as you all know uh, they were uh, in their respective places uh, in the morning and in the afternoon pero itong mga kolonges na Boss, mo. kapataan uh, pagdating ng lilim ng gulami uh, nagpapunan aming uh, public uh, property at private uh, property were damaged. At uh, ang kakaluhan po uh, police na nagsuporta dito. Eh uh, nasa ospital na sila ngayon. Yung isa inooperahan. Uh, in our uh, city hospital. meron ng umigit kumulang uh, isang daang uh, mga I think kabataan na usong ang bulang, uh, na nasa poder ng uh, ng bata uh, sa station 14 at sa headquarters well apprehended by our uh, men and any idea po ng propotor? Eh, ito, mga ano yeah, lang Kasi wala yung mic pa lang magawa sa buhay. Ito uh, ko yung tulak bus. Yung molotov naman, in a few minutes, kaya po. Uh, they can always do uh, that. But uh, then again, nag-decision sila ng ganyan, then we will throw the books to them. All those damages, government properties, lahat ng na-apprehend, will be charged. And I will make sure. I will make sure that they will pay the price. Wala pa yung identify na affiliation sa Eh, wala naman. Eh, sumali ka. Nakisapakat ka. Nahuli ka. Sama ka sa Tanyos. Criminal and civil. We will charge them. The city government of Manila will charge them on top of whatever the Philippine National Police will charge them. Pak siisisihin nila yan. They will regret it. Hindi ko pa sila nabisita ngayon but they will regret it. Ayun wala lang lang. Let's will see. Will cross the bridge when we get there. I will support uh... the sa of absolute assessment of the proper financial thing there. Wala salamat po sa Philippine National Police. Wow. As you see, no? I think kayo siya po yung mga media kanina pa umaga. At nakita ninyo na ang kapulisya literally practice high tolerance. Literally. As much as they can. In fact, uh, some of them pay the price getting injured. And I praise the Philippine national police for doing so and respecting the rights of those rallies to express themselves. But those like these individuals created map in the city of Manila. We will make sure. We will make sure. So far, with due respect sa mga rallyista okay naman sila sa luneta okay naman sila sa liwasan okay naman sila sa etsa bakit para mga adik itong mga nandito eh utak adik yan eh utak ka lang tayo eh eh yan yeah, matatapang lang yan kung pagsama-sama sila kita mo ngayon mga nasa wall nag-iiyakan na ngayon yan Mayor, can we confirm the news na meron daw pong dalawang uh, nasa week sa mga nang wala Wala pa, wala pa, pero sigurado ako, oh, as of uh, 4 o'clock, 5 o'clock ng hapon, we've been monitoring everything. Uh, they are all present in our hospital. Marami kaming natulungan na uh, ralisa, na inatake, uh, nahilo, natibo, uh, na ginamot na na naman. NDRRMO yung ating mga first responder Red Cross doctors and nurses from MHC at the same manner marami rin time pinigyan ng first aid mga okay. Okay. at yung mga police na grabe ang tama uh, nasa hospital natin yun Mayor, okay. what do you make of 3 sa ago nung nagpe-press ka, so, na sabi mo ayaw mo ng ganitong outcome. Yeah. Ganito po yung nangyari and being Manila being the seat of government at posibleng magkaroon ng mga tagtag -tag na protesta, how will you prepare the city to prevent itself from getting further damage? We are welcome to Manila and express their uh, complaints and rights, especially in our uh, public plaza. But they don't have the right to destroy properties, private and public. Alam ko ba gusto niyo ng kumpiyan ng patinong? Ay, eh, ba't yung sinira yung property ng kubiyan? Kaya makikita mo yung makikita mo yung uh, madaling i-differentiate yung rallyista na nagagalit sa pamahalaan dala ng kakulangan at kapabayaan ng pamahalaan. Yung namang mga gustong sumikat o ngayon sisikat kayo ngayong gabi. Sisikat kayo sa mga darating na araw. Dahil uh, you will see the light of the ang madadagdagan yung mga katuan kasi may mga na-video at lalo na may mga nagkukumbas sa bata na medyo matatanda na nagkukumbas na kung ano po yun lalo. Pwede pa rin mabilang maharin po sa video at Ang Maynila ay may humigit kumulang isang CCTV. We know them. We'll go after them. Ano paano mga bata? Good thing that you asked that. We'll do our best to clean up the mess. And try to fix that uh, mga post-day at pin-day. And ironically, galit tayo sa mga nang walang ya sa kabahan ng bayan. O gagasusin natin bukas ng na bayan sa mga sinira natin. So, it doesn't make sense. But be that as it may, we will pursue legal way and charge them. the city government Si Nuno Hildo, Mayor, ah, ang Yes. Ayun. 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 Yun coordination ng po ba yung private staffs sa inyo sa... They are... They are being investigated now. Uh, there's a situation. pero on the curfew, so hanggang kailan magkakatuloy? Eh, dutour, July 1 pa naman, may curfew na eh. Tapos, wake pit lang ngayon. Kasi nakita mo yung ginawa kanina? Pinutusan yata, in 10 years nga kina-append po sa... stoplight. May doon din, mga bata pa pinakakilipan? Ay, eh. Good. Pago na kayo. Uh, mayor, may mga minor? Kanina, puro kayo saya. Pamiya, puro kayo liyak. May mga minor din na huli. Nagpunta na ba yung mga magulang? At ano yung reaction nila? Hindi, may O, yung mga magulang pinuntahan na po ba yung mga anak nila na pa mo? lang dapat na. Huwag niya sila Okay.

for the meantime uh, to end this uh, interview. To the people of Manila. At this, ako hindi nagtulang dalawang linggo na sabi mo nga Paul. At um, noong ako ay nananawagan. Sa so Manila, malaya sila na masabi yung gusto nilang masabi. Hinaing man, panawagan man sa Google. Pero ngayon nakita ninyo yung mga nag-asal pulot uh, mga individual kasi walang matinong utak nagagawin niya kung matinong utak kaya makikita mo yung butong nagrali dala ng galit sa gobyerno at ginawa kasi ng mga ilang tao sa gobyerno pero ito mga to so sa atin, sa mga kapapayang ko sa lusot ng Manila ginawa roong little way We'll do our best tonight to clear everything here in Recto. And tomorrow, you can utilize And the avenue. But rest assured, we'll do our best. Alam ko, nakikita ko sa mga comment ninyo na nakikiusap kayo na papanagutin itong mga tao ito. We'll make sure. We'll make sure. We'll make them pay. Uh, Pumanatag kayo, mga uh, Thank you, for Mayor. Thank you. Good luck, eh?